Umalis lang si Anna Bianchi mula sa bakuran sandali lang, sapat lang para banlawan ang isang plato sa lababo ng kusina. Sa labas, naglalaro ang kanyang anak na si Barbara, 17 buwan pa lang, kasama si Raynor, ang German Shepherd na kamakailan lang nilang inampon. Ilang araw pa lang nilang kasama si Raynor, pero parang parte na siya ng pamilya. Nang bumalik si Anna sa bintana, inaasahan niyang makikita ang anak na masayang tumatawa katabi ang bagong aso. Pero napatigil ang kanyang paghinga. Nanigas siya sa nakita. Itinutulak ni Raynor si Barbara, malakas. Akala niya noong una na baka naglalaro lang sila. Minsan kasi medyo magaspang ang laro ng mga aso, pero may kakaiba. Hindi mukhang laro ang kilos ni Raynor, parang takot, parang desperado. Bumagsak si Barbara sa damuhan, walang galaw. Tumigil ang mundo sa isang iglap. Mabilis ang tibok ng puso ni Anna, nalaglag ang hawak niyang plato at nabasag sa lababo. Nilukob siya ng takot. Binuksan niya ang pinto at tumakbo palabas, sumisigaw ng pangalan ni Raynor ng buong lakas. At doon dumating ang sandaling hindi niya malilimutan. Hinila ni Raynor si Barbara sa lampin at ibinato siya sa ere na parang laruan. Napasigaw si Anna, mas matinis pa kaysa sa inaakala niyang kaya niya. Halos mawalan siya ng lakas sa tuhod. Naalala niya lahat ng nakakatakot na artikulo tungkol sa mga pag-atake ng aso. Bakit siya nagtiwala? Bakit niya iniwang mag-isa ang anak sa bakuran? Pero pagdating niya kay Barbara at buhat-buhat na ito sa nanginginig na mga bisig, may napansin siyang kakaiba. Hindi sila tinatakbuhan ni Raynor, hindi siya umaatake, natisod siya at biglang bumagsak sa lupa. Ilang linggo lang ang nakalipas, payapa ang buhay ng pamilyang Bianchi. Si Anna ay isang masipag na guro sa elementarya sa Eugene, Oregon. Ang asawa niyang si Daniel ay nagtatrabaho mula sa bahay bilang software engineer. Sama-sama nilang pinalalaki si Barbara, isang batang masayahin at mausisa. Tahimik ang buhay, kontento, pero may kulang. Napag-usapan na nilang palakihin pa ang pamilya. Madalas nilang banggitin ang pagkakaroon ng isa pang anak, pero parang hindi pa tamang panahon. Isang gabi may ibang mungkahi si Anna. "Pwede kaya tayong kumuha ng aso?" Tanong niya kay Daniel. Hindi yung mamahaling tuta mula sa breeder. May iba siyang nasa isip. Gusto niyang mag-ampon, magbigay ng bagong pag-asa sa isang hayop na nangangailangan ng pagmamahal. Iniisip niyang lumaki si Barbara na may kasamang tapat na kaibigan, matutong maging mahabagin mula pagkabata.
Matututo siyang umunawa, sabi ni Ana, at maging responsable. Hindi agad kumbinsido si Daniel. Nakakatakot para sa kanya ang ideya ng rescue dog sa bahay na may munting bata. Paano kung may masamang karanasan ang aso? Paano kung biglang magalit? Pero nangako si Ana na magiging maingat sila. Maghahanap sila ng tama, hindi sila kukuha ng basta-basta. Matapos ang ilang linggo ng pagbisita sa mga animal shelter at pakikipagkita sa maraming aso, nakita rin nila ito, isang malaking German Shepherd na may malumanay na mga mata. Raynor ang pangalan niya. Ang katawan niya ay may mga pilat, may mga halata, may mga nakatago. Marami siyang pinagdaanan. Pero sa unang pagkikita nila ni Barbara, may kakaiba. May lambing sa tingin niya, parang may gustong protektahan. Nararamdaman din iyon ni Ana. Tahimik lang, walang salita, pero malakas ang dating, parang tiwala o pag-asa, parang tadhana. Hindi siya kagaya ng ibang aso sa shelter. Habang ang iba ay tumatahol at nagpapapansin, si Raynor ay tahimik sa sulok ng kanyang kulungan, alerto pero kalmado. Parang may hinihintay, hindi kahit sino kundi ang tamang tao. Yung makakaintindi, yung hindi aabusuhin ng tiwala niya. Ikinuwento ng staff ang kanyang istorya. Iniwan siya ng dating amo, isang lalaking gustong gawin siyang bantay pero ginamitan siya ng karahasan imbes na training. Dumating siyang payat, sugatan at durog ang loob. Hindi alam ng staff kung may pag-asa pa siyang gumaling. Nang marinig ito, halatang nag-alala si Daniel. Isang traumatized na German Shepherd sa bahay na may sanggol. Delikado. Hindi agad sumagot si Ana. Pinanood lang niya si Raynor mula sa likod ng rehas. Sa kabila ng ingay ng ibang aso, nanatili siyang tahimik. Hindi natatakot, hindi galit, parang pagod lang. Tiningnan siya ni Raynor, hindi galit, hindi takot, parang sinasabing, "Hindi ako perpekto pero nagsusumikap ako." Sinabi ng staff na hindi pa siya kailanman nagpakita ng agresyon. Maingat lang siya. Tahimik pero may kabaitan. Lumuhod si Ana sa harap ng kulungan. Dahan-dahang lumapit si Raynor. Hindi siya kumahol, hindi niya dinilaan ang kamay ni Ana. Ipinatong lang niya ang isang paa sa rehas at doon parang may kumonekta. Kailangan lang niya ng pangalawang pagkakataon, bulong ni Ana. May alinlangan pa rin si Daniel, pero pinagkakatiwalaan niya si Ana, palagi namang tama ang kutob nito. Pinirmahan nila ang papeles at noong araw ding iyon, naging bahagi na si Raynor ng kanilang pamilya. Habang nasa biyahe pauwi, hindi siya tumahol.
Tahimik siyang nakahiga sa likod, malapit sa car seat ni Barbara. Hindi parang bantay pero parang tahimik na tagapagbantay. Pagdating sa bahay, wala ring ingay o kaguluhan. Walang matinding sigawan o pagtalon. Tahimik lang siyang pumasok. Isang panibagong simula. Inihanda ni Ana ang lahat. Kama ng aso, pagkain, laruan. Pero hindi ito pinansin ni Raynor. Sa halip, dahan-dahan siyang nag-ikot sa bahay, inaamoy ang bawat sulok na parang sinusubukan tandaan ang bawat parte. Tahimik lang siya, hindi tumatahol, hindi umuungol, pero hindi rin kumakampay ang buntot. Tahimik, nagmamasid. Laging binabantayan siya ni Daniel, lalo na kapag malapit si Barbara. "Hindi tayo pwedeng magpabaya," paalala niya kay Ana. Sang-ayon naman siya. Sa mga unang araw, hindi nila iniwang mag-isa si Raynor kasama ang anak. Kapag lumalapit si Barbara, laging may isa sa kanilang nasa tabi. Pero kailanman, hindi nagpakita ng masama si Raynor. Hihiga lang siya, alerto ang tenga, pinapanood si Barbara ng tahimik. Si Barbara naman tuwang-tuwa. Hindi niya napapansin ang mga peklat ni Raynor o ang kabagal ng kilos nito. Para sa kanya, isa lang itong malaking malambot na kaibigan. Hinihimas niya ito, minsan inaakyat na parang bundok. Hindi siya gumagalaw, hinahayaan lang siya ni Raynor. Tahimik, matatag, hindi umiiwas. Napansin ni Ana ang maliliit na bagay. Kapag umuulan, pumupwesto si Raynor sa pagitan ni Barbara at ng pintuan. Palaging alerto sa mga kakaibang tunog kahit sa gabi. At hindi nawawala ang tingin niya kay Barbara, hindi dahil sa pangangaso, kundi dahil sa pagbabantay. Lagi pa ring alerto si Ana. Alam niyang may lalim ang trauma. Kahit ang pinakamabait na aso, pwedeng magulat kapag natakot. Pero may isang bagay na hindi niya maikaila, may kakaibang sigla sa pagbabantay ni Raynor. Hindi dahil sa duda, hindi dahil sa inip, kundi dahil sa malasakit, may presensya, may katapatan. Hindi ito binigkas ni Ana ng malakas, pero sa loob-loob niya may nabubuong paniniwala. Baka hindi lang basta nagpapagaling si Raynor, baka siya rin ay parte ng paghilom nila. Nagsimula ang umaga tulad ng dati, kakaset lang ni Ana ng bagong timplang kape. Tahimik ang bahay, mahinang umaandar ang dishwasher, at mula sa likod bahay ay maririnig ang tawanan ni Barbara. Nandoon si Raynor kasama niya, gaya ng nakaraang mga araw, tahimik na nagbabantay. Minsan nakikipaglaro rin. Sumilip si Ana sa bintana habang binabanlawan ang baso ni Barbara.
Maliwanag ang langit, kulay bughaw, kalma at maaliwalas, parang litrato mula sa isang postcard. Hawak ni Barbara ang isang maliwanag na pulang bola at habang naglalakad siya sa damuhan, katabi niya si Raynor. Mabagal at kalmado ang kilos ng aso, parang isang perpektong tagpo ng pagkabata. Pero biglang nag-iba ang pakiramdam. Hindi alam ni Ana kung bakit, pero ang katahimikang bumalot sa bakuran ay kakaiba. Masyadong tahimik para sa isang batang naglalaro, parang mali. Pinagmasdan niya ng mabuti mula sa bintana at doon niya ito nakita. Hindi na malumanay ang kilos ni Raynor. Bigla siyang lumundag, mabilis, matalim, may intensyon. Hindi ito laro. Matigas ang katawan niya, nakayuko ang ulo, at ang mga tenga ay nakadikit sa likod. Sinugod niya si Barbara at tinamaan ito sa balikat. Napahinga si Ana, parang huminto ang kanyang puso. Hindi tumayo si Barbara, parang binuhusan ng yelo si Ana. Anong nangyari? Nasaktan ba si Barbara? Bakit siya inatake ni Raynor? Bago pa siya makagalaw, tinulak ni Raynor si Barbara gamit ang nguso niya. Malakas, parang may gustong itulak palayo. Pero hindi gumalaw si Barbara, nakahiga lang sa damuhan. Tahimik, walang galaw, walang iyak, walang reaksyon, wala. Nalaglag ang hawak na baso ni Ana at nabasag sa lababo. Pero ang tunog na iyon ay wala kumpara sa sumunod. Sinunggaban ni Raynor ang lampin ni Barbara gamit ang kanyang bibig. Sa isang iglap, para bang laruan lang, ibinato niya ito sa ere. Isang sigaw ang bumulwak mula sa dibdib ni Ana. Malakas, magaspang, puno ng takot. Halos hindi siya makatayo, pero nilamon siya ng adrenaline. Tumakbo siya palabas, nilampasan ang pinto, diretso kay Barbara. Malakas ang tibok ng puso, halos wala na siyang marinig. Ang isip niya ay isang buhawi ng takot at pagsisisi. Dapat alam ko na, ito ang kinatatakutan ko. Hindi dapat kami nagtitiwala. Wala siyang ibang makita kundi si Barbara, nakahandusay sa damuhan, tila basag at napakaliit. Wala nang ibang mahalaga. Hindi ang takot, hindi ang boses sa kanyang isipan, hindi na rin si Raynor. Narating niya si Barbara sa ilang segundo lang, luhod agad at ang mga kamay niya ay agad lumapat sa katawan ng anak. Paos ang kanyang tinig habang inuusal ang pangalan ni Barbara, paulit-ulit, umaasang may sagot. Hinipo niya ng mabilis, hinanap ang sugat, ang galos, ang paliwanag.
Pero walang dugo, walang pasa, walang kagat, hanggang sa narinig niya ang isang mahinang ungol. Dumilat si Barbara. Malabo ang tingin pero gising. May kaunting galos sa pisngi niya. Punit ang lampin, mantsado ng damo ang damit. Pero humihinga siya, buhay siya. Hindi alam ni Ana kung iiyak siya, babagsak o sisigaw ulit. Niakap niya si Barbara ng mahigpit, inuusal ang pangalan nito habang lumuluha, parang dasal. At saka habang unti-unting bumabagal ang tibok ng kanyang puso, may alaala na sumingit sa kanyang isipan. Raynor. Lumingon si Ana, handang harapin ang isang mabangis na hayop. Inaasahan niya ang matutulis na ngipin, ang galit, isang ataking naghihintay. Pero hindi iyon ang nakita niya. Sa halip may isang walang kibong anyo sa damuhan, si Raynor. Nakahiga siya sa gilid, mabilis at hindi pantay ang paghinga. May malapot na laway sa gilid ng kanyang bibig. Nanginginig ang katawan at ang isang paa sa harap ay nakatiklop at kumikibot ng mabilis. Gumalaw ang kanyang tainga pero hindi niya inangat ang ulo. Hindi siya umungol, hindi siya kumilos. May mali. Lumingon si Ana sa paligid at doon niya ito nakita. Sa damuhang malapit sa lugar kung saan tumalon si Raynor, may gumagalaw. Makintab, makukulay, pula, dilaw, itim, isang ahas, gumagapang, isang coral snake. Napalunok si Ana, kinilabutan siya. Alam niya ang kulay na iyon. Alam yon ng bawat magulang sa timog. Red on yellow, kill a fellow. Isa sa pinakanakamamatay na ahas sa buong North America at ilang pulgada lang ang layo nito sa anak niya. Biglang malinaw ang lahat, lahat ng takot, lahat ng kalituhan, nagkakaugnay na. Hindi nagwala si Raynor, hindi siya umatake. May nakita siya na hindi nakita ni Ana at kumilos siya. Habang si Ana ay ligtas sa loob ng bahay, naghuhugas ng tasa, si Raynor ay nagmamasid, nagbabantay, nag-alay ng sarili. Niakap niya si Barbara ng mas mahigpit habang pumapatak ang luha. Sa isip niya, paulit-ulit ang bawat galaw, ang pagtulak ni Raynor, ang pagnudyo, ang pagbato, hindi bilang pananakit, kundi sa pagmamadali, sa takot, sa proteksyon. Lahat ng kilos ay para iligtas siya at ngayon siya ang nagsasakripisyo. Gumalaw si Ana palapit kay Raynor, dahan-dahan ayaw niyang takutin ito. Pero hindi gumalaw si Raynor. Bahagya lang ang pagbukas ng kanyang mga mata. Mabagal na ang paghinga. Ang kagat sa kanyang paa ay namamaga, namumula, tanda ng lason. O Diyos ko, bulong ni Ana, garalgal ang tinig, hindi mo siya sinaktan. Iniligtas mo siya. Dumagsa ang guilt sa kanya, mabigat, nakakabigla. Pinagdudahan niya si Raynor, natakot siya. Hindi niya pinaniwalaan ang asong sa kabila ng lahat ay nag-alay ng buhay para sa kanyang anak.
Habang dumadaloy ang lason sa kanyang dugo, nagawa ni Raynor ang hindi kayang gawin ninuman. Pinili niyang protektahan si Barbara. Walang pag-aalinlangan, walang takot. Ngayon, siya naman ang kailangang iligtas ni Ana. Hindi na maalala ni Ana kung paano siya nakatayo. Kanina lang, nakaluhod siya sa damuhan, yakap-yakap si Barbara habang nakatitig sa hindi gumagalaw na katawan ni Raynor. Sa susunod na sandali, tumatakbo na siya papunta sa bahay, malakas ang tibok ng puso, isang tanging iniisip, mamamatay siya. Kailangan ko siyang iligtas. Hinalikan niya si Barbara sa noo at mahinang bumulong. "Dito ka lang, anak. Babalik ako. Pangako, babalik din ako kasama siya." Kinuha niya ang susi ng sasakyan, ang cellphone at ang unang bagay na nakita niya para magamit, isang tuwalya sa beach. Kahit ano, basta matulungan siyang buhatin ang German Shepherd na halos 100 libra ang bigat. Pagbalik niya sa bakuran, nakahandusay pa rin si Raynor. Mas mahina na ang paghinga, mainit ang katawan, namaga ang kanyang paa, lumalala ang epekto ng lason. Hindi oras ang meron siya. Ilang minuto na lang. Lumuhod siya at marahang nagsalita. "Alam kong masakit, pero kailangan kita. Please." Pero hindi gumalaw si Raynor, kaya ginawa ni Ana ang bagay na hindi niya inakalang kakayanin niya. Sa lakas ng isang desperadong ina, pinilit niyang i-roll si Raynor sa tuwalya. Napasigaw ang mga kalamnan niya, nanginginig ang mga braso, pero tinulungan siya ng adrenaline. Inatras niya ito, pulgada sa pulgada papunta sa sasakyan, masakit sa katawan pero hindi siya titigil. Naipasok niya si Raynor sa likod ng SUV, sinarado ang pinto at mabilis na umupo sa driver's seat. Nanginginig ang mga kamay niya, nakaapak siya ng walang sapin. Wala na siyang pakialam. Umarangkada ang sasakyan, red light, speed limit, intersection, wala nang mahalaga. "Kapit lang, Raynor," iyak niya. "Iniligtas mo siya. Ngayon ako naman ang magliligtas sa'yo." 10 milya ang layo ng emergency vet clinic, pero bawat milya parang isang siglo. Pagdating niya ron, may sumalubong na agad na mga tauhan. Isang vet tech ang agad lumapit habang binubuksan niya ang trunk. Isang tingin lang sa namamagang paa at mapungay na mata ni Raynor, alam na nila ang gagawin. Agad siyang dinala sa loob, naulila si Ana sa labas ng pinto. Mabigat ang hininga, nanghihina ang tuhod, nagawa na niya ang lahat ng kaya. Ngayon, wala na siyang magawa kundi maghintay. Nagsara ang pinto at nawala si Raynor sa stretcher.
Nakapako si Ana, isang kamay nakahawak pa rin sa pinto ng sasakyan. Mainit ang kanyang mata. Ngayon lang niya napansin, kanina pa pala siya hindi humihinga. Nang huminga siya, ito'y putol-putol at nanginginig. Sa loob ng clinic, mahinahon ang receptionist. Inalok siya ng upuan, isang baso ng tubig, pero hindi siya mapakali, lakaw siya ng lakad. Nanginginig ang mga kamay. Sa kanyang isip, paulit-ulit ang tawa ni Barbara, kasunod ang katahimikan at ang pagbagsak ni Raynor. Parang walang oras, mabagal ang bawat minuto. Lumabas ang vet isang beses lang, nabigyan na raw ng anti-venom si Raynor. Binabantayan siyang mabuti, kritikal ang lagay. Sa susunod na 12 oras, malalaman ang lahat. Walang kasiguruhan, walang pangakong gumaling. Sa huli umuwi na rin si Ana, mag-isa. Tulog na si Barbara pag-uwi niya, ligtas sa kanyang kama. Walang kamalay-malay sa pinagdaan ng dilubyo ng kanyang ina. Sinalubong siya ni Daniel sa pintuan, buhat si Barbara, punong-puno ng tanong sa mata, pero wala nang kailangang itanong. Bumagsak si Ana sa mga bisig niya. Doon na siya umiyak. Umiiyak dahil sa takot, sa pagod, sa konsensya. Tahimik ang buong gabi. Nakatitig lang si Anna sa kisame, mahigpit ang hawak sa cellphone. Tuwing nagvi-vibrate ito, tumitigil ang tibok ng puso niya, pero wala sa mga iyon ang tawag na hinihintay niya. Sa gitna ng gabi, pumasok siya sa kwarto ni Barbara. Ang mahinang ilaw ay nagbibigay ng ginto sa mukha ng kanyang anak. Ligtas, buhay, dahil kay Raynor, umupo siya sa sahig katabi ng crib, mahinang bulong ang kanyang tinig. Hindi ka lang niya ipinagtanggol, Barbara. Pinili ka niya, ibinigay niya ang lahat, walang pagdadalawang isip, at ako, halos hindi ako naniwala sa kanya. Muling bumalik ang guilt, matulis at mabigat. Pinagdudahan niya si Raynor. Natakot siya, pero kahit kailan, hindi siya nag-alinlangan, hindi kahit isang segundo. Nang sumikat ang araw, tumunog ang telepono. Sumagot si Ana, pigil ang hininga. "Hello?" Ang vet ang nasa kabilang linya at sa boses nito may bitbit na bagong damdamin. "Ana," mahinahon nitong sabi, "nakaligtas siya, stable na si Raynor." Nanghina ang tuhod niya, isang hikbi ang lumabas sa kanyang dibdib, puno ng luwag, ng pasasalamat. Nabuhay siya, nabuhay ang bayani. Kinagabihan, bumalik na si Raynor sa bahay. Iba na ang pakiramdam sa buong tahanan. Mabagal siya, hindi sigurado ang mga hakbang. May makapal na benda sa kanyang paa. Pero pagpasok niya sa pinto, lumiwanag ang mukha ni Barbara. Tumakbo ito papunta sa kanya, bukas ang mga braso.
"Ray, Ray!" tawag niya masigla. Dahan-dahang humiga si Raynor sa sahig. Hinayaan niyang sumandal si Barbara sa kanyang tagiliran. Wala siyang lakas para itaas ang ulo, pero bahagyang pumalo ang kanyang buntot. Isang beses lang, pero sapat na yon. Tahimik na pinanood sila ni Ana mula sa may pinto, ang anak niyang nakayakap sa asong nagligtas sa kanya. Ramdam niya ang bigat ng lahat ng nangyari. Luwag, konsensya, pasasalamat, magkakahalong emosyon na hindi niya alam paano pangalanan. Lumapit siya kay Raynor, lumuhod at hinaplos ang balahibo nito. Nanginig ang boses niya habang binubulong, "Patawad, hindi kita nakita kung sino ka talaga. Pero ngayon, alam ko na." Gabing iyon, nanatili siyang malapit habang nagpapahinga si Raynor. Tulog si Barbara sa tabi niya, nakayakap sa kumot, ang isang maliit na kamay ay nakapatong sa likod ni Raynor. Tahimik na kinuhanan ni Daniel ng litrato ang tagpong iyon, pero walang nagsalita. Parang masyadong maliit ang salita para sa ganitong karanasan. Sa mga sumunod na araw, kumalat ang kanilang kwento. Ibinahagi ng mga kaibigan, kapitbahay, pati ng mga balita. May mga estrangherong lumapit. Tinawag si Raynor na bayani, himala, anghel na tagapagbantay. Sumang-ayon si Ana pero hindi dahil sa iniisip ng lahat. Para sa kanya, ang kabayanihan ni Raynor ay hindi lang tungkol sa ngipin o sa tapang. Ito ay tungkol sa tiwala. Ito ay isang asong may lahat ng dahilan para mawalan ng tiwala. Nasaktan siya, tinalikuran, pinabayaan, pero sa pinakaimportanteng sandali, hindi siya nagdalawang isip, hindi siya tumakbo, hindi siya natakot, pinrotektahan niya. Pinili niya ang pagmamahal sa halip na takot. At doon naintindihan ni Ana ang totoo. Minsan, ang pinakakinatatakutan natin, sila pala ang pinakahanda na protektahan tayo. At ang paghilom. Hindi ito laging tungkol sa pag-aayos ng sirang bagay. Minsan, kailangan lang nating buksan ulit ang puso natin. Habang mahimbing na natutulog si Raynor sa tabi ng kanyang anak, yumuko si Anna at bumulong ng huling katotohanan. "Hindi mo lang siya iniligtas, binago mo ang buhay ko."